Mga kasama, mula sa serye ng diplomatic meetings at business engagement hanggang sa makasaysayang pulong sa White House kay U S President Donald Trump, tinapos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang state visit sa Amerika na may dala-dalang mga kasunduan. Ang special report mula kay Radyoman Chzianelle Salazar mula naman sa Estados Unidos.
R M N Live Report.
Ang kasama, naging produktibo ang pananatili ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior dito sa Estados Unidos para sa kanyang official state visit. Balikan natin ang naging schedule at opisyal na aktibidad ng Pangulo dito sa Estados Unidos. July twenty, twenty twenty-five, dumating si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Joint Base Andrews, Maryland para sa kanyang dalawang araw na state visit sa Washington, D C, U S A. Sa kanyang pagdating, tinanggap ng mga opisyal ng Amerika ang Pangulo bilang unang ASEAN Head of State na formal na nakipagpulong kay U S President Donald Trump simula nang bumalik ito sa pwesto. Agad naman dumiretso ang Pangulo sa Blair House, ang Presidential Guest House ng Amerika. Pero kasabay nito, tila hindi naman welcome sa ilang grupo ang Pangulo na nagsagawa pa ng kilos protesta sa harap mismo ng White House dahil sa mga sensitibong usapin na dapat anilang masolusyonan ng gobyerno. July twenty-one, twenty twenty-five, opisyal namang nagsimula ang state visit ni Pangulong Marcos. Unang humarap si Pangulong Marcos kay U S Secretary of Defense Pete Hegseth sa Pentagon kung saan pinagtibay pa ang ugnayang militar ng Pilipinas at Amerika, partikular ang Mutual Defense Treaty na lalo pang pinatatag sa pamamagitan ng joint military exercises at mga kasunduan para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Matapos ang pagbisita sa Pentagon, nakipagpulong naman ang Pangulo kay U S Secretary of State Marco Rubio. Tinalakay nila ang kahalagahan ng Ironclad Alliance ng dalawang bansa at ang pangailangan ipagtanggol ang freedom of navigation sa Indo-Pacific. Sa larangan naman ng negosyo, nakipagpulong ang Pangulo sa mga top executives ng Semiconductor Industry Association. Ayon kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, ang semiconductor industry ay bumubuo sa halos fifty-seven percent ng kabuuang export ng Pilipinas, kaya't mahalaga ang pagpapalawak ng ugnayan sa mga American tech companies. July twenty-two, twenty twenty-five, ang pinakaabangang bahagi ng state visit ng Pangulo sa Amerika. Ito ang araw ng paghaharap nina Pangulong Marcos at U S President Donald Trump sa White House. Mainit ang naging pagtanggap ni Trump kay Pangulong Marcos kung saan muling kinilala ang military importance ng Pilipinas at ang matagal na ugnayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa. Matapos ang pulong, nagkasundo si Pangulong Marcos sa Trump na ibaba ang taripa ng U S sa produktong Pilipino mula twenty percent patungong nineteen percent. Ayon kay Pangulong Marcos, maliit man ang one percent na pagbaba, malaki pa rin ito sa aktwal na halaga ng kalakalan. Nakuha naman ng Pilipinas ang commitment ng Amerika na aktibong makipag-ugnayan sa patas, balanse at reciprocal trade. Nangako ang Amerika ng fifteen million dollars para sa Luzon Economic Corridor at forty-eight million dollars na dagdag sa mga foreign assisted projects sa Pilipinas.
Umabot din sa mahigit twenty-one billion U S dollars ang investment pledges na nakuha ng Pilipinas mula sa U S companies. Samantala, bukod sa ekonomiya, natalakay rin ang mga regional at international issues kabilang ang tensyon sa South China Sea at kahalagahan ng freedom of navigation. Parehong bansa ang nagpahayag ng suporta sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Inihayag din ni Pangulong Marcos na inaasahang bibisita si Trump sa Pilipinas sa twenty twenty-six kasabay ng ASEAN Chairmanship, ikawalumpung anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Amerika at ang ikapitumput limang anibersaryo ng Mutual Defense Treaty. Mula dito sa White House, Washington D C, U S A, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.